Ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa mga sakit at mga pagsubok na dulot nito. Lahat tayo ay nagkakaroon ng mga sakit sa iba't ibang pagkakataon. Minsan, parang napakahirap, pero gusto kong ipaalala sa inyo na ang mga pagsubok na ito ay hindi para ipamukha sa iyo na ikaw ay mahina. Sa halip, ipinapakita nito kung gaano tayo katatag. Kapag tayo ay may sakit, madalas tayong natatakot at naguguluhan. Parang napakalayo ng ating daan. Pero sa bawat hamon, may natatagong lakas. Sa mga mahihirap na panahon, natutunan natin ang pagiging matatag at ang kakayahang bumangon muli. Isipin ninyo ang mga bayani sa mga kwento. Sila ay humaharap sa mga pagsubok at nagiging mas malakas. Ikaw rin ay isang bayani sa iyong kwento. Sa bawat hamon na iyong hinaharap, may pagkakataon kang matuto at lumago. Kapag may sakit tayo, natututo tayong magpasalamat sa maliliit na bagay. Ang araw na maliwanag, ang tawanan ng kaibigan, o ang masarap na pagkain, lahat ito ay mahalaga. Ang mga simpleng bagay na ito ay nagbibigay sa atin ng lakas. Pumili tayo ng mga bagay na makakapagpasaya sa atin. Hanapin ang mga taong nagbigay inspirasyon sa iyo at tumutulong sa iyong pakiramdam. Ang pagkakaroon ng mga kaibigan at pamilya ay mahalaga. Huwag matakot na humingi ng tulong. Ang pagiging tapat sa nararamdaman ay nagpapakita ng katatagan. Isipin natin na ang ating mga iniisip ay mahalaga. Ang mga positibong pag-iisip ay makatutulong sa atin. Sa bawat hakbang na ating gawin, kahit gaano ito kaliit, mahalaga. Ipagdiwang ang mga tagumpay, kahit gaano ito kaliit. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon. At alalahanin, hindi ka nag-iisa. Marami sa atin ang handang tumulong sa iyo. Ibahagi ang iyong kwento at hayaang tulungan ka ng iba. Ang pagkakaroon ng suporta ay nakapagbibigay ng lakas. Maging mabait tayo sa ating sarili. Okay lang na makaramdam ng lungkot o takot. Ang paghilom ay isang proseso at hindi ito laging madali. Maging maligaya tayo sa ating mga nagawa at sa mga maliliit na tagumpay. Sa huli, tandaan mo ito, mas malakas ka kaysa sa iyong iniisip. Yakapin ang iyong kwento at ipakita ang iyong liwanag. Ang iyong kwento ay mahalaga. Ang mundo ay kailangan ng iyong lakas at tibay.